Hello mga kabuhay Espanya! Nandito po tayo ngayon kay Miss Weng at ikikwento niya po ngayon kung ano po yung karanasan niya po bilang nanay po dito sa Espanya. Hi Miss Weng, kamusta po?
Hi, Nes. Okay lang.
Paano ka pala nakapunta dito sa Spain?
Dati au pair ako sa Denmark, tapos nag-Norway, tapos dito na sa Spain last 4 years ago.
Ilang taong ka na dito sa Spain?
4 years. 4 years.
4 years.
Oo.
May ano na din, nagpa-process na din ng papers.
Ako may papers na, may papers na.
Wow.
So magre-renew na lang this year, hopefully. So, yun, sana maaprubahan.
Sana. Oo, sana. Kamusta pala ang buhay Espanya po?
Buhay Espanya is very roller coaster. <laughs> Alam mo naman yon. So, nanny at first, tapos naging nanay, tapos, ayun, masarap na mahirap.
Mahirap.
Siyempre, more on mahirap kasi may anak ako.
May anak.
So, daily life parang nagsistruggle talaga. Pero kaya naman.
Tapos yung anak mo po is ano, sa bahay. Tapos, oh, dinadala mo po siya sa work mo.
Ah, no, sa guarderia.
Guarderia. Ah, sa guarderia.
Guarderia. Tapos, this year, in-enroll namin siya sa, kasi 3 years old na siya.
Grade.
So, in-enroll namin siya sa,
Ah, full time na siya doon.
yun. So, hopefully, mag, ano lang yung smooth lang yung flow ng ano.
Smooth. Paano po yung buhay dito para makasurvive or maka
Dito, syempre, may anak ako, so kailangan namin ng, both kami nagtatrabaho ng husband ko, so kailangan namin ng extra person na mag-help sa amin para kunin yung anak namin sa school kasi malayo yung trabaho ko.
Ah, na sa school.
So, kailangan talaga namin ng extra person na mag-help sa amin.
Mm. Tapos magbabantay sa bahay niyo gano'n.
Doon sa bahay ng ano, ng taga-kuha sa kanya sa school.
Hmm, doon tapos kukunin niyo na siya doon sa bahay.
Oo. Tapos kukunin ko na lang doon kasi mas prefer nung taga-kuha na doon sa bahay nila kasi gusto niya yun.
So, ang hirap no, ang hirap maging nanay po dito kasi kailangan niyo pong mag-work para makaano,
<laughs> Oo. Oo, oo. Mm. Tas, oh, kailangan talaga kasi dito naman hindi libre lahat. I mean, nagbabayad ka ng renta, tapos pagkain niyo pa, tapos daily, I mean, tapos expenses pa sa Pinas, di ba?
renta, expenses.
Yung pagkain niyo pa, kaya parang ano talaga,
So, meron po bang naiipon dito?
dito, <laughs> right now, konti, pa konti-konti lang.
Pakonti-unti.
Kasi yung trabaho ko naman, hindi naman siya full-time.
Ah,
Tapos yung husband ko full-time. Tapos yung sa rent pa namin sa I mean sa apartment, very expensive talaga.
full time.
Kaya para yung ano lang namin, parang yung naglalaro lang.
Kaya, oo nga no,
<laughs> Naglalaro lang na parang umiikot-ikot lang yung pera sa expenses nga. Oo.
ganun po ka ano, kahirap po dito sa Madrid.
Mm.
Kahit dalawa na po kayong nagwo-work, parang ganun pa rin.
Mm, mm. Kaya hindi talaga biro. Hindi pa yung oh, kailangan
So, kailangan natin ng extra income.
Kailangan po.
Kailangan talaga, kayod ng kayod talaga.
Kayod.
So, yun. Kaya ngayon, yung binili mo, <laughs> yung empanada namin.
Oo.
So,
Nakabili po ako ng empanada po kay Miss Weng. Kaya support po natin si Miss Weng para po sa extra income po niya.
oo. <laughs> Every Saturday lang kami gumagawa noon. Pag may, halimbawa yung kaklase ng kapatid ko sa school, Spanish school, tas ano, bumibili din sila sa amin.
Mm. Sa school, oo. Good. Oo.
Kaya parang grateful din kami na at first parang paunti-unti tapos biglang meron din, gano'n, hanggang every Saturday na siya oo, eh, malaking tulong din siya, parang nagkakaano din naman siya, yung tubo, gano'n, oo.
Meron, oo. Kasi malaking tulong siya eh. Oo. Tubo, oo.
So, thankful. <chuckles>
Kaya sa mga kababayan po natin dyan sa Madrid, please follow po si Miss Weng po sa kanyang Facebook page.
<chuckles>
At kung gusto niya pong mag-order ng empanada, message niyo lang po siya.
<chuckles>
Masarap at malinis.
<laughs> Ah, homemade, handmade, I mean, yes.
Thank you. Thank you, Miss Weng. Handmade. Handmade po talaga siya.
Thank you, thank you.
Thank you, Miss Weng.